O update po sa mga lugar na may suspension po ng filing ng COC, Attorney?
Opo, unahin na po natin dito sa National Capital Region dahil po sa hindi magandang panahon, nagsuspindi po, nagdeklara po ng suspension po ng work ang ating COMELEC sa lahat ng tanggapan namin po dito sa National Capital Region, kasama na po ang main office. At dahil po dito, sinuspindi po namin sa araw na ito ang filing ng ating COC. At bilang update din po, sa dalawang araw, August 29 at August 30, ay nagdeklara rin po na walang pasok ang lahat ng tanggapan ng gobyerno sa lalawigan ng Abra at sa Ilocos Norte. At dahil po dito, para sa tatlong nabanggit na lugar, ito pong Kalakhang Maynila, ang National Capital Region, ang lalawigan ng Abra at lalawigan po ng Ilocos Norte ay magkakaroon po ng isang araw na extension ng filing ng COC. Kailan po ito po ay sa linggo hanggang alas 5 ng hapon, September 3, 2023 po. Ulitin ko po, para po sa National Capital Region at sa lalawigan ng Abra at Ilocos Norte ay magkakaroon po kayo ng isang araw na extension ng filing ng COC sa September 3. Linggo po ito hanggang alas 5 ng hapon.
Okay, so wala na pa, ano po ha? Yan po isang araw lang, wala nang extension yan on Sunday. Tama ba?
Tama po kayo. Opo. Ito po ang kapasyahan ngayon, pero titignan din po natin kung sakali po magiging ganito rin po ang lagay ng panahon bukas. Ito po ay susumitin natin ang recommendation sa Commission en Banc. Pero sa ngayon po, isang araw lamang po ang extension sa linggo, September 3, 2023.
Sir, inasahan niyo po ba ang dagsa ng mga naghahain ng COC sa Metro Manila, sa Palawan at iba pang lugar? Naku, siksikan po ang mga nais kumandidato.
Po ma'am, ito po ay hindi po namin inaasahan ito, no? Bagamat ang aming pong pagtataya ay baka po umabot tayo sa 1.5 hanggang 2 million COCs po para sa buong Pilipinas ang tatanggapin natin.
Naku, ang dami.
Dahil po ang posisyon pong paglalabanan po ay uaabot sa 680,000.
Oh.
Mai-report ko lang po sa inyo as of yesterday po, no, August 30, 2023, ang natanggap na pong COC sa buong bansa ay 767,064. Wala pa po ito yung dalawang lalawigan na banggit ko dahil hindi po sila nakatanggap ng dalawang araw pa. So inaasahan namin po talaga na baka po lumampas tayo sa 1.5 million COCs po in total.
So, ang dami ha. Oo. So, yung mga ito, yung walang magawa sa bahay, baka may magawa sila sa barangay.
O, ingat po.
Tama ho ba? <laughs>
<laughs> Hindi naman po. Sana po ito'y taos-pusong
Hindi naman siguro lahat. Hindi
Hindi
paglilingkod po.
lahat.
Una po sa lahat po, no?
lahat, oo.
Una po sana taos-pusong paglilingkod. Ating pong kagustuhan na mapabuti ang barangay. Higit sa lahat, kwalipikado po dapat.